Hello guys, medyo na busy po ang ating abang lingkod ngayon, kaya ngayon lang ulit makakapag-video. Ito po ay nata de coco, pansama po sa buko salad. At ito naman ang aking magandang asawa.
Hello.
Panay ang halo. Medyo matagal-tagal pa po ang haluan. Siya, antay po natin kumulo.
Ang asin. Nakulo na.
At papalitan maya-maya ng tubig para po mawala ang asim bago po mamatamisan. At bukas po isasamahan na natin ang buko para sa
buko salad.
Buko salad. Marami pong salamat at kung gusto nyong matuto ng paggagawa ng bukong salad, ganito po ang kanyang ginagawa. Isa po sa sangkap ng bukong salad para sumarap. Nata de coco. Anong mga panlahok mo dyan?
Abay, di, fruit cocktail.
Yun.
Nestle Cream.
Tapos? Nestle cream.
Eden.
May Eden.
Saka buko.
Walang asukal yan, ganyan.
Wala. Ito lang, condense.
Yun lang po. Condense, Nestle cream,
Eden.
Saka Eden, at
Fruit cocktail.
Fruit cocktail. Yan na po. Saka buko. Bukas magkakayod pa po ng buko. Ito po ang isang pangunahin sa mga gawain dito sa Quezon na masarap pampalamig. Tayo muna ulit bago i-close ang vlog.
Hello po. Please Share, subscribe kay Willy Concepcion.
Yan po. Yun naman. Salamat.
Like and share pala.
Like and share, guys.
<laughs> Like and share and subscribe.